Isang business owner si Fredie ng mga motorcycle parts and accessories. Maayos at lumalago ang kanyang negosyo, ngunit lubha itong naapektuhan nang sumiklab ang pandemya.
Mga panahon ng uh, lockdowns ay uh, wala po talaga kaming maayos na income. Marami kaming job orders pero hindi pa rin po ito uh, nasisettle.
Lalo pang nagpahirap at nagpabigat sa pasanin ni Fredie ang pagkakaroon niya ng katarata.
Matinding struggle ko yung aking mga mata dahil talagang halos hindi na ako nakakabasa. Hindi ko na, ni ultimo yung mga text, mga messages, mga chats ay hindi ko na po mabasa.
Ang mabigat na suliranin ay pinagaan ng kanyang di matitibag na pananalig sa Diyos. Magmula nang tanggapin niya si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas taong nineteen eighty-nine, nagiging panatag si Fredie sa anumang gawain at desisyon na kanyang gagawin. Naniniwala kasi siya na ang Diyos ang pinagmumulan ng lahat ng karunungan at kapayapaan. Kaya sa kabila ng kanyang pinagdaraanan sa negosyo at kalusugan, naging kaagapay niya ang Diyos at nagsilbing sandigan niya ang kanyang mga salita.
Sa kabila ng ito ay hindi po ako natinag at alam kong may planong mabuti ang Diyos. Nakita ko kung paano kumilos yung Panginoon, kung paano siya tumugon doon sa mga extraordinary breakthroughs na darating sa aking buhay.
Tinugon ng Panginoon ang kanyang mga panalangin at bawat pangangailangan. Naging matagumpay ang operasyon niya sa mata at maayos na muling nakakakita. Blessing din na kinuha siya bilang radio host ng isang programa na tumatalakay sa mga usapin sa riding community. Bukod dito, unti-unting nanumbalik ang sigla ng kanyang negosyo dahil sa pagpasok niya sa online selling. Nakabili din siya ng second-hand van.
Ito po yung magandang uh, naging way din ng Panginoon Diyos sa akin na ginamit ako para sa kanyang uh, uh, kaluwalhatian. Nagpapasalamat ako dahil kahit sa kabila ng uh, uh, napakarami kong uh, kakulangan sa buhay ay siya po ang uh, uh, nag nagpuno at uh, hindi ko po magagawa ang lahat ng bagay nito kundi po sa pamamagitan ng kanyang uh, kabutihan.
Bukod sa lumalagong negosyo, nagiging pagpapala si Fredie sa kanilang mga manggagawa. Marami ring mga riders at customers ang nakakarinig ng mabuting balita ni Jesus. Higit sa lahat, lalong tumibay ang pananalig ng buong pamilya sa Diyos.
Ang ating Diyos sa gitna ng kalamidad, sa gitna ng mga bagyo ng buhay, siya ay tapat sa atin. Sabi nga niya, uh, I will never leave you nor forsake you. Siya ang ating uh, mighty healer, siya ang ating uh, uh, great provider.